Ayan na, brown out na naman ulit. Ayop na to. Wala, brown out na. Ay nako, lakas kasi ng kidlat at kulog eh. Ayan. Ayan. Dito lang, mababa lang yung kulog at kidlat. <laughs> Ayan, na timingan din. Kanina dito lang yung pumutok ko sa bubong eh. Nakakagulat eh. Dito tayo magabang. <laughs> Grabe. Delikado ah. Doon tayo sa loob, mahirap na. Delikado yung kidlat, mababa yung kidlat ngayon. Yan, brown out na naman po tayo ngayon. Gusto ko sanang maligo kasi hindi talaga hapon na tapos makiyababa pa yung kidlat, delikado talaga. Ayan, dito, dito, dito. Ah, dito, dito. Sige, dito. Doon na lang sa likod. Kaso delikado talaga dito eh. Delikado pag dito tumama, no? Baka makuan pa tayo, matalsikan, no? Mahirap na, mabuti na yung nag-iingat tayo. Yan, so magandang hapon ulit sa inyo mga busing. Wala tayong magawa eh. Brown out na naman, magluluto na sana ako. Kaso na nag-ayos pa ako ng mga kuryente ng pan ko, ng isda kasi pinaglilinis ko po, no? Yan. Pinaglilinis ko po yan sila. Yan, so magandang hapon ulit mga busing. Nga, dudugtungan ko na lang ito baka bukas ng kung ano-ano. Boom. Wala. Ayan. Mataas yun, mataas. Basta kan, basta may ilang seconds bago kumulo, mataas yung kidlat. Pero kanina pag pag uh, ilaw, putok agad. Yan. So hanggang dito na lang po mga bossing. Dudug-, dudugtungan ko na lang po ito ng kung ano-ano na naman bukas. Yan, dito muna tayo, hindi pa ako makakalabas. <laughs> Walang gasolina si Brum Brum. Si Venom ko walang gasolina eh. Kaya dito na muna tayo. Sa pa na lang, sa Sabado na lang tayo lalabas ulit, okay? So, gandang hapon ulit sa inyo mga bossing, ha? Kung ano lang dugtong ko bukas nito. <laughs> Ano naman. Oh, diba? Grabe. Yan. So, dito na lang po mga bossing, ha?
Grabe yung kidlat. Grabe yung kidlat dito lang sa bubong tumama na naman, oh. Lakas. Nakakagulat, nakakatakot eh. Umilaw dito, lumiwanag dito kanina, oh. Dito lang tumama, oh, sa bubong na, no. Natakot eh. Nag-aayos pa naman ako dito. So, nagulat ako bigla eh. <laughs> Lakas yung kan. Ano? Natakot yung ulan eh. Natakot yung kidlat. Ayan, oh. Dito, umilaw. <laughs> Sarap oh.
The next day.
Yo. <laughs> Ano, second day. Yan. Parang uulan na naman, no. Tuwing hapon talaga yan, no. Ngayon, brown out na naman, oh, di ba? <laughs> Yan, oh, mag-abang tayo ng ulan, maligo na lang tayo kahit hapon na. Ganda eh. Kapal ng ulap po. <clears throat> Sana lang umulan ng malakas. Kahapon ang lakas, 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 lakas. Grabe, brown out din. <laughs> Ngayon, brown out na naman ulit. Yung kalat nila. Oh. Bibi koy, bibi koy. Hmm, ito ang cute. <laughs> Ah, ito silang lahat. Oh, di ba? <laughs> Cute, cute, cute. Hmm, yan ang isa. Mahaba ito, mahaba. Cute, cute, cute. Cute, cute, cute. Cute, cute, cute. Yan mga alaga ko. Mga anak. Oh, di ba? Dagdag ng mga anak ko. Itong kulit-kulit nito. Sobrang matakaw sa kainan. <laughs> Maliit lang to pero matakaw to sa kainan. <laughs> Chut, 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 chut. Chut, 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 chut. Chut, chut, chut. Ito mga akin. Naduksing ka ka apo mo eh. Ano, kita-kits na lang tayo mamaya pag umulan mga busing, maligo tayo. Ano, umambo na. Oh, ayan na. Tumutulo-tulo na.
One eternity later.
Yo, ayan no. After thirty minutes, ngayon lang lumakas kunti yung ulan. <laughs> O, di ba? Ngayon, magpapabasa-basa lang tayo din. Oh, yeah. Malakas pa to.
<laughs> O, dyan kayo. Ayan, sandali ah. Walang uh, pan eh. <laughs> Ano? Woo! Ginaw. Hapon na kasi. <laughs> Ligo din kayo dyan. <laughs> Ano, dudugtungan ko na lang ng ganito, no? Para may didugtong yung kwan ko na yon. Yung video ko na yon na kahapon. <laughs> Ayan. O, di ba? Sa kwan natin, sa nagawa kong video, no? Kanina. <laughs> Hindi, nagkakwentuhan ulit tayo dyan, nagmaritisan tungkol sa pan, tungkol sa scammer, ah, sa ano eh, tungkol sa basher. Pero hindi naman yung pambabash, no, yung sa kanya. Hindi niya lang nagustuhan talaga yung video. Kasi baguhan lang siguro yun sa channel ko, no, sa video ko. Eh, yun nga yung sabi ko, eh marami pa namang ibang vlogger dyan na pwede niyang mapapanood. No? Kung hindi niya nagustuhan yung video. Eh, pero hindi niya alam yung kahalagahan ng pagpapasalamat sa mga tunay na supporter, no? Sa nagsusuporta. Yan, yun yung point ko doon na pan na ya, ibig iparating sa kanya. Yung kahalagahan ng pagpapasalamat sa mga sumusuporta sa iyo, no? Kung vlogger ka man, edi eh, pasalamatan mo yung fan mo, yung mga nagsusuporta sa iyo. Ano? Gaya ni kwan ni Ma'am Babes P H. <coughs> May nagsabi din daw siya sa kanya, sa kanya, no? May nagsabi daw sa kanya na uh, walang ang aral na makukuha sa video, pangit yung itsura, no? Huwag kayong <laughs> ganyan, no? Kung maganda man kayo, no? Kung maganda kayo sa itsura, huwag kayong manlait ng iba, no? Alam nyo, no? Yung kagandahan nyo na yan, lilipas din yan, no? Pero yung, yung kagandahan ng kalooban, kahit na matanda ka na, yan ay mananatiling ganda mo, no? Yan. So, sa nagsasabi din na yon na walang aral na makukuha sa video ni Ma'am Babes P H, abay, manood ka sa mga video, no, ng Hiraya Manawari, or yung may mga alphabet songs, yun, may makuha kang aral. <laughs> Kaysa sa mang bash ka, no, nang walang kakwinta-kwintang pangbabash. Anong pakialam mo kung, kung pangit sa paningin mo yung mga itsura namin, no? Yung mga itsura ng mga taong hindi mo nagustuhan.
Kahit na maganda ka o gwapo ka, tandaan mo lilipas din yung itsura mo na yan. Pero sana maging maganda ka sa kalooban, wag sa panglabas, no? Yan yung pagandahin mo, yung kalooban mo. Hindi yung manlait ka lang ng tao, no? Tuwan ko ba sa inyo, ba't mga ganyan yung mga pag-iisip nyo, mga Pilipino, no? Mahilig sa bashing, mahilig mang bash, mahilig mang personalize ng panglalait. Yan. Puno na to isa. Yan. Yan. Puno-puno yan. Para sa isda ko yan. Ganyan talaga mga Pinoy, no? Ano, ano, ano ba yung nala, nilalaman ng mga isipan nyo, no? Ba't ganyan kayo kung magpanlait ng tao, no? Ano ba, puno kayo ng galit sa katawan, inggit, no? Sana matignan nyo yan sa salamin, no? Yung mga itsura nyo na yan. Sana matignan niyo yan sa salamin. Tapos, ibase nyo, no? Yung sinasabi nyo sa itsura nyo. Kung nababagay ba sa inyo, no? Napagsabihan nyo yung tao na pangit, no? Although kahit na sa okay lang nasabihan nyo na walang aral na makukuha sa video, hindi naman kayo, no? Hindi naman kayo pinapaaral dito sa kan. Hindi naman lahat ng vlogger dito sa mundo ay puro ganyan na may aral na makukuha ang mga vlog, no? Yung iba nga, pagpa-prank na walang kwenta-kwenta, no? Yan. Kung gusto nyo talaga na may aral na makukuha sa mga vlog na pinapanood nyo, doon kayo manood sa mga ano, sa mga tutorial, mga ganon, o mga uh, pang pangpaaralan, no? Pangpaaralan ng mga channel, yan, para may aral kayong makukuha. Pero kung libangan, mga ganon, yung may mapanood, yung mga magagandang view, mga ganon, o kahit man lang pan, uh, pagluluto, ganon, no? Sa pagluluto ni Ma'am Bibs P H, kuwan yan eh, may maaaral ka nang makukuha dyan, may masusundan kang aral dyan eh, no? Pero iba talaga yung utak ng basher na yun, no? Pangbabash talaga yung pakay niya. Na kinukuble ko sa pader para hindi na kanan matuluan ng ulan yung lens. Yan na, shout out sa iyo sa nambas kay Ma'am Bibs P H. Sana ay magsalamin ka muna, na manalamin ka muna bago mo i-bash yung tao sa ka kanyuan niya, no? Walang ginawa ang Diyos na pangit. Tandaan niyo yan. Kayo lang ang gumagawa nan, no? Sa mga mapanlait na tao, kayo lang ang gumagawa niyan, no? Yung Diyos walang ginawa ng pangit sa mga tao, sa mga anak niya.
Kayo lang, no? Kayo lang yung nagsasabi ng ganyan, kayo lang yung nanlalait ng ganyan. Kaya ang masasabi ko lang sa inyo ay baguhin nyo sarili nyo, manalamin kayo, tingnan nyo yung itsura nyo sa salamin bago nyo sabihan yung tao na pangit. Baka babalik sa inyo yung sinasabi nyo, no? Baka sa inyo nyo pala nakikita yan yung sinasabi nyo. <laughs> At hindi sa ibang tao. Dinadala nyo lang sa ibang tao, no? Ay, nako. Utak talaga ng Pinoy, walang pan. May mga utak talaga ng Pinoy na pan na balahubak. O de, naka seven minutes ka. Yan ang sinasabi din sa akin na walang kwenta. Yung vlog ito, wala na naman kwenta to. <laughs> Ay, wala talagang kwenta to eh. Sa iba ka manood, no? Maraming mapapanood. Maraming kwan dyan. Uh, hindi ako magsiya, hindi ako magtigil sa iyo na kwan na manood ka sa video ko. Lumipat ka, hindi kita pipigilan. No? Alam ko din naman na ikaw hindi pa nag-subscribe sa akin eh. <laughs> Wala din naman problema dyan. Kung ayaw mo, may mga tao din na, ba? Kung ayaw mo, may mga ibang tao na darating balang araw na pa, papalit sa pwesto mo na yan, na mas maba, na mas maba-appreciate yung mga ginagawa namin. Na? Pero kung ikaw lang naman yung mawawala sa amin, abay, walang problema, no? Walang kawalan sa amin yung mga taong ganyan. Hindi kayo kawalan. Isa lang kayo eh. Kung mawalang mga basher, mawala yung mga basher sa mundo, hindi kayo kawalan. Kayo ang mawalan kung kaming mga vlogger ang mawawala kasi wala na kayong mapapanood. <laughs> Wala na kayong mapaglilibangan kapag nag-iisa kayo. Kung may mga problema kayo o may mga kaan kayo, no? Halimbawa, natanggal lahat ng mga vlogger sa mundo, sa lahat ng social media, anong mapapanood nyo sa YouTube? Ano mapapanood nyo sa Facebook? Sa TikTok? Ha? Kaya huwag kayong mag-isip ng sinasabihan nyo na kayo lang yung kwan, yung ano ba yan? Ah, kayo lang ang kikita dyan, ano? Kayo lang ang, ano bang tawag dyan? Nakalimutan ko ah. Yung nakikinabang, no? Tandaan nyo, ah, nanonood din kayo ng mga video ng mga vlogger, nakikinabang kayo. Huwag niyong sabihin niya na sa mga vlogger na kung hindi dahil sa amin na nanonood, wala kayong kikitain, no? Totoo yan. Pero tandaan nyo din na kung wala dahil, kung hindi dahil sa mga vlogger, wala rin kayong mapapanood. Ha? Magtiis kayo sa mga telebisyon na ngayon, no? Titiisin nyo na lang yung mga telebisyon. Hindi na mga reality, no? Puro na lang lahat uh, directed, no? Itong mga vlog, puro lahat ito mga reality, no? Mga nangyayari sa buhay ng tao. Although dinidirect minsan ng mga tao, pero natural na mga video yung makikita nyo, hindi yung galing sa director, no? Hindi galing sa mga artista na mga bayad. Ayan. Eh kung yan yung hinanap nyo, di doon kayo manood, no? Huwag kayo, huwag nyo panoorin yung mga video ng mga vlogger. Doon kayo manood sa mga istasyon ng telebisyon, sa mga drama nila. Di ba? Yun lang kasimple yun. Dahil kung hindi kayo manonood, may ibang taong manonood na pipisto sa lugar nyo. <laughs> Yan lang. No? Naabot ko lang yan sa inyo. <clears throat> Hindi, uh, sabi nga ni isa kong kaya kanyan subscriber, wag mong pansinin yan mga basher na yan, natural. O, natural yung mga basher. Hindi, hindi ko kayo pinapansin. Gumagawa lang ako ng video at least content, di ba? <laughs> Pero may kuan, may ay, may matutunan kayo sa content na ito, no, ng mga para sa mga basher na yan. May matutunan kayong pan sa video ito, no? Yung mga nambabash. May matutunan kayo na aral dito. Ah, para sa paan nyo, no? Para sa pambabash nyo na yan. No? Yung iba na bubuhay lang mambabash, gumawa lang ng channel ng account mambabash. Ayan. Pero sana tignan nyo muna yung mga sarili nyo sa salamin bago kayo mambash, bago kayo manlait ng ibang tao. Ayan. Kahit basahin nyo dyan sa comment section ng pan ko nang in-upload ko na ten minutes dyan, si Ma'am Bibs P H dyan, yan yung kinoment niya sa akin. <laughs> Yan, shout out to you, Ma'am Bibs P H. Yan mo na yan, no? Mas pangit yun, no? Mas pangit siya sa'yo. Kung yun yung tingin niya sa'yo, mas pangit siya sa'yo.
No? Kasi yung nilait niya, yung pan eh, yung taong may mabuting puso, eh siya, no, maganda sa paningin niya yung itsura niya. Hindi maganda siya, siya na yung maganda, di ba? Pero sa kalooban, wala siya. Ayan. Ma'am Sheena, ganun din, no? Si Ma'am Sheena, may mga nababasa din na comment sa kanya na binabash siya sa mga tanga yun eh. Kaya nga sabi ko, Ma'am Sheena, wag mo nang pansinin na lang yan, no? Dahil si Ma'am Sheena nagpapagaling pa ngayon, no? May cancer patients po yan. Tuloy-tuloy po yung gamutan niya. Uh, Survivor Sheena po yung channel din, no? Uh, tuloy-tuloy pa yung gamutan niya, no? Yung monitor sa kanya. Kaya sabi niya sa akin, tuwing nababasa niya lalo nang bumibigat yung pakiramdam niya. Sabi ko, wag mong pansinin, wag mong basahin na lang, no? Eh, delete mo na lang yan para, or wag mong dibdibin yung mga comment na yan ng ganyan. Lalo ka lang masasaktan yan, no? Dahil hindi pa niya kaya yung mga ganun, dahil may sakit pa siya. Kaya siya nag-YouTube dahil para malibang-libang din siya, no? Doon sa bundok. Bundok yung tinitirahan niya para maganda yung atmosphere sa kapaligiran niya, maganda yung hangin para sa kanya, para mabilis yung pagaling niya, no? Dahil ngayon, nagpa, patuloy pa rin yung gamutan niya para sa, basta may cancer si Ma'am, paano na nalalampasan na na. Ayan. Get well soon, Ma'am Sheena. Ayan, marami pa dyan, basahin nyo na lang <laughs> yan. O, di ba? Nang dahil sa upload ko na yon, naglabasan yung mga hinanakit nyo. <laughs> Ngayon, sa upload yung ito, maglalabasan na naman yung mga hinanakit nyo dyan. <laughs> Yan, o, wala nang buhok ko. Kalbuhin ko na siguro ito, no? <laughs> Huwag mo na. May buhok pa naman, may, may bawas na, pero yan mo na eh. Ganun talaga pag tumatanda na eh. Yan, no, shout out na lang sa inyo mga basher, no? Ayan, para sa inyo po ito. Sa mga binanambabash, sa mga kaibigan ko, no, sa mga supporters ko na binabash ninyo, ngayon, uh, binabash ninyo ba batay sa panlabas na anyo, batay sa mga video nila, no? Sanay kayong mga Pilipino, sa kayo yung unang sumuporta sa mga Pilipino din eh, no? Pero kayo pa mismo yung pan, iwan ko ba, may inggit ba kayo sa katawan? Na uh, ganon yung pan nyo, ganon yung pananaw nyo sa buhay. Uh, mismo kasama nga mga pan yung Pilipino eh, binabash nyo. Para bagang laki ng inggit sa katawan, no? Ay, iwan ko sa inyo. Yung iba, mga babae pa naman eh. Mga babae, pero kung mambas, parang hindi babae.
Kala mo kung sino mga perpektong tao kung mangbash eh. Diba? Dali ah. <laughs> Ganda dito sa kabila, oh. Yeah. Yan, oh. Dito tayo magpapa, ano. <laughs> Tapos malaglag kami rako. Isikip ko nga muna. Ano, diba? Oh, yung mga kangkong, oh, laki na, oh. Yan yung mga kangkong na pinapakain sa baboy, yung malalaki. <laughs> Tapos may kamatis, may ano ba yan, no? Yung alugbati, may ayan, may papaya at saka sili. <laughs> Ganda dito sa likod. Sa hotel po yan, no? Hotel. Sa resort, may resort yan dyan. Inland Resort. Diyan kami dati nag-celebrate ng birthday ko. Birthday ni Macy, birthday ni sino ba yon? Ni Nunoy Naro, ni Taba. Sarap ah, sarap maligo ah. Nakaligo na ako kaninang umaga. Pero gusto ko lang maligo ulit, brown out kasi wala rin namang magagawa kundi maligo na lang. Ganun, mata haba-haba na. Tama na to. <laughs> Maligo na lang ako dito mga busing. Hanggang dito na lang po, no. Salamat sa nag-comment ng walang kwentang vlog. Ayan, thank you, thank you sa iyo, idol. At saka sa nanlait kay Ma'am Babes P H, no? Shout out din sa iyo, no? Sana'y makaharap ka sa salamin nyo at eh, mabatay yung sinasabi mo, okay? So, ganda nga po sa inyong lahat at maraming maraming salamat, no? Shout out, shout out sa inyong lahat yan. Ganda nga po, love you all. Bye-bye.